Uh, kahapon no, pinag-usapan natin itong uh, mall-wide sale sa weekend. Oo, dahil hum, ang sabi ho ng uh, mga nagtitinda, yung mga kababayan natin at mga uh, kababayan natin na naghahanap buhay, nagnenegosyo, eh parang antay sa kanila dahil sa totoo lang, alam nyo, naiintindihan ko kasi tuwing uh, Pasko, uh, bagong taon, itong season na ito, eh, di ba may lumabas nga na, ano, na item tayo kahapon, parang, parang, parang ang isang uh, bentahan ng Pasko ay parang benta nila ng isang ng tatlong buwan. Okay? Mas maganda ho, nasa linya po natin ang presidente po ng Philippine Retailers Association. Yun ang pag-uusapan natin na patakaran ng M M D A na nagbabawal sa mall-wide sale. Nasa linya po natin si Mister Roberto Bobby Claudio. Sir Bobby, magandang magandang araw po.
Magandang umaga sa iyo, Dennis, at sa iyong mga tagapakinig.
Opo, Sir Bobby, um, <clears throat> hindi naman siguro mga mag one week na itong issue na ito. Ano ho ba ang, uh, meron ho ba kayong uh, uh, communication o letter man lang para sa M M D A na kayo ba'y sinagot na regarding po dito sa inyong reklamo?
Eh, lumabas naman na kami sa media para no, nag-react kami nung, nung lumabas yung ordinance ng o ordinance ba yun o yung notice ng M M D A na ipagbabawal nila yung mall sale.
Opo. Opo.
So kami rin, nag-react na kami and nag, uh, nakipag-usap na kami, sumulat na rin kami sa M M D A.
Mm. Mm.
So pinag-uus-, pag-uusapan yata namin yan.
Opo.
Meron na rin kaming mga hakbang sa P R A. Hindi, unang-una, Dennis, gusto ko lang banggitin, itong ban na to, kawawa naman yung mga mamimili natin, mga consumers, di ba?
Sige po.
Pagkakataon na natin lahat.
Tama, tama.
Lahat naman lumalabas pag Pasko para mamili ng regalo, di ba?
Oo, oo. Oo, opo.
Parang sinabi nila, oh, wag na tayo mag-celebrate ng Pasko, diyan na lang kayo sa bahay kasi nakaka-traffic kayo.
Mm. Mm.
So, pag-uusapan ho namin yan, at saka meron na rin kami sa mga retailers, lalo na yung mga mall owners, na mga ginawang, ah, paraan para maibsan yan.
<laughs> Oo.
Traffic problem ito, hindi ito economic problem. Kaya let's solve it with the traffic problem.
Mm. Sir Bobby, um, kapag ka ho ganito, meron hong pagbabawal ng mga sale-sale sa mga, sabihin natin, mga malls uh, along EDSA, gaano ko kalaki ang nawawala po sa inyo kapag ho may, magba- may pagbabawal na ganito? At ilang porsyento po ng inyong kita ang nawawala?
Malaki, sinasabi nga namin, itong Disyembre, eh, equivalent yan sa tatlong buwang benta namin.
Iyon.
Eh, if there are twelve months, eh, di parang sinabi mo twenty, twenty-five to thirty percent ang mawawala sa amin sa benta dyan, ano.
Nako. Mm-mm, mm-mm.
Ah, ah, and ito na lang yung pagkakataon ng mga karamihan ng mga, even yung lalo na yung mga maliliit na retailers, yung mga nasa pa-, nasa palengke, sa groceries, sa, sa convenience store, sari-sari store, eh, kon-, ah, hindi na bali yung malalaki, no?
Tama. Mm. Mm. Opo. Opo. Mm.
Malaki mawawala sa kanila, and ito na lang yung pagkakataon nilang bumawi ta-, to be able to survive the year.
Mm. Oo. Opo.
Pero ang main concern namin is yung consumers, no?
Mm.
Kawawa naman, eh, lalabas talaga sila at mamimili ng mga regalo at pang Noche Buena. So pagkakataon na, eh, hindi mo naman pwede <laughs> sabihin huwag kayo mag-celebrate ngayong Pasko at ma-traffic.
Oo, oo. <chuckles> Oo. Oo, oo.
So hindi yun ang solusyon. Um, mal-, mala-, and then second, pa-, lost sale kami, lost revenue din ng gobyerno.
Mm. Mm.
Wala si-, bababa ang V A T, uh, collection nila dito.
Mm.
So tingnan nila din yung, uh, epekto sa mga, mga, sa mga, sa mamay-, mamimili, no?
Mm. Sana. Opo, opo. Ah, ang sabi ho kasi ng M M D A, na-interview ko rin ho sila days ago, ang sabi nila, hindi naman namin pinagbabawal yung sale nila kung hindi, wag lang daw sabay-sabay. Your, your comment, uh, Sir Bobby.
Agree kami doon, and the only and the best way to do that is mag-upo kami para namin maplano sina-sino yung pwede.
Mm.
Kasi Dennis, itong problema naman ng traffic ng mall-wide sale, eh, nasa EDSA lang naman eh.
Oo, oo. Actually, yes.
Alam mo ba that there are twenty malls all along EDSA mula sa Mall of Asia hanggang Balintawak?
Wow. Wow, ang dami.
So, pwede na mga planuhin yan. Yan twenty na yan. Kunyari, tatlo-tatlo every three days. Ah, yung kalat, hindi yung dikit-dikit para hindi mag, ah, mag, ah, ano ng traffic, ano, ma-
Mm-mm. You, you're talking about the mall-wide sale, uh, Sir Bobby?
Yung mall-wide sale, oo, i-schedule natin wag, para wag sabay-sabay.
Okay, okay. Oo, oo.
So, yun ang suggestion namin at saka ikalat natin. Isa maybe siguro sa Mall of Asia, isa sa may Ortigas area, isa sa may North EDSA.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos sunod naman, Ayala, Araneta, hiwalay-hiwalay.
Mm-mm. Mm-mm.
Yung hindi dikit-dikit para hindi, ano, hindi masyadong maano.
Oo.
Yun na nga, yung mga gumawa na rin kami ng paraan na in-extend na namin yung mall hours.
Mm-mm.
Kaya lahat ng mga malls nag-usap-usap na.
Mm-mm. Mm-mm.
May mga nagbubukas na nga ng alas nuwebe ng umaga hanggang hating gabi.
Hating gabi. Oo, oo, oo.
Oo, para may mas bara-, malawak ang oras ng mga mamimili to go do their shopping, ano?
Opo.
Tapos meron pa din kaming request sa mga mall owners to, to increase their, uh, traffic enforcers sa bawat entrance at exits ng mga mall para, oh, para na ma-manage, hindi nagbubuhol-buhol.
Para maayos, oo. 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 Meron hong, oo.
So, yun. Yun ang ano namin.
Meron hong ano, meron hong tinalakay ho ito sa Senado mga, um, siguro mga couple of days ago. Um, tinitingnan ho nila yung legality nitong, uh, gustong ipatupad o pinapatupad po ng M M D A for how many years na.
Ah, kayo ho ba, nung kayo'y sinabihan po ng M M D A, maski nung unang beses po, hindi niyo ho ba challenge yung legality nitong uh, utos po na ito mula sa M M D A?
Uh, actually, the last time kami nag-usap tungkol dyan, o umupo kami was three years ago. In the last two years, wala, walang consultation na nangyari, lalo na itong taon na to.
Okay.
Uh, hindi na, hindi naman na namin sina-challenge yung legality.
Ah, okay.
However, nakikipag-usap kami, nahi, tumutulong kami.
Mm-mm.
Kung traffic problem yan, tutulong kami. Totoo, wala silang mandate yan dahil ang mga promo and uh, promotions and sale, mandate ng D T I yan uh, sa domestic trade nila.
Mm-mm.
Sila ang nag, ano, di ba, pag na may mga promo, mga tindahan nag-a-apply sa D T I para may permission.
Mm-mm. Tama, tama.
So, yung pagpipigil ng mga mall-wide sale, eh man, mandato ng D T I. Kaya lang, gusto rin lang naman namin makisama <laughs> sa, sa M M D A.
Oo.
Ayaw naman namin makipag-away <laughs> dyan.
Oo.
But, uh, at uh, kung pwede mo pag-usapan, mapapag-usapan naman. So, yun ang gagawin namin.
Opo, opo.
Uh, we said, we, we already submitted our recommendation na i-schedule yung mall-wide sale dyan sa EDSA. Sa EDSA lang naman eh, yung other parts of Metro Manila, maluwag naman, oo.
Oo. Pwede naman. Oo.
So, it's a traffic problem. Solusyonan natin ng paano maibsan ng traffic.
At sa kaparehas na ano, parehas na parties ay ano, dapat satisfied, no, Sir Bobby, no?
Uh, at na hindi magperwiso ang mga consumers.
Parehas na concern o parehas na parties ay uh, satisfied sa solusyon.
Oo naman, oo.
Oo.
Hindi naman to sino mali, sino ang tama, no?
Tama.
It's uh, mag-, magtulungan, mag-cooperate para masolusyonan yung kung ano man yung mga problema.
Opo, kasi ang mga hindi ho nagagastos o hindi walang spending na Pilipino ay naapektuhan din yung ekonomiya natin, na Sir Bobby, no?
Opo. At saka ano, yung, yung mga nakatanggap ng bonus at kailangan mamili at na, de, ma-, naghahanap sila ng mura, may sale, umibenta, i-deprive, i-deprive mo pa.
Mm. Oo. Tama. Tama.
At saka marami ngayon, pag Christmas season, karamihan ng mga retailers nag-hire ng mga seasonal people para dagdagan dahil sa dami ng tao.
Mm. Mm, tama. Sa dami ng tao.
Eh lahat, kung kakanselin lahat ng mall-wide sale, di ma-, marirere-, mariretrench yung mga taong yan. Kawawa naman, umaasa lang sila ng konting kita ngayon, trabaho ngayong Pasko, no?
Oo. Trabaho pa pala, no? Iyon.
So, yun ang mga implications sa desisyon na yan.
Oo. Okay, Sir Bobby, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po. Maraming salamat po. Merry Christmas.
Maraming salamat, Dennis.